May we know bakit ho kayo sumulat kay Senate President Chiz Escudero emphasizing uh, the uh, constitutional duty of Senate pagdating ho sa impeachment?
Kasi yun ang naging conclusion ko eh, uh, uh, after studying all of the relevant provisions in the Constitution.
Mhm.
Uh, diniscuss ko rin to sa legal staff ko. Eh, yun ang aming conclusion.
Mhm.
Uh, forthwith, andun yung, yung forthwith kasi, uh, ano yan eh, hindi naman yan technical na salita na English eh. Ano yan eh, no, normal na salita lang yan. Ibig sabihin nun eh, uh, bilisan without without any delay. Yun, yun ang aming conclusion. Yan.
Mhm.
Tapos para lang sigurado na tama kami, tinignan namin yung Filipino version ng ating Constitution na nasabi doon, isunod agad.
Mhm.
Parang gano'n. Oh, so parang common common words ito. Ano ibig sabihin nun? Isunod agad. Ano? So ibig sabihin uh, kumilos kayo agad.
Mhm. So, yun ang conclusion ng inyong opisina at nagkaroon ho ba kayo ng concern na baka maharap sa maraming ah, challenges ang Senate kung hindi agad aaksyonan itong articles of impeachment against V P Sara?
Well, hindi lang sa challenges na i-question kami o ano, yung yung aming mismong ano, 'di ba? Uh, lahat naman kami nanumpa na ng oath of office na susundin namin ang mga utos na nasa konstitusyon.
Mhm.
Eh kung yan ang yung kung yan ang tamang pagbasa ng konstitusyon, eh dapat kumilos kami ng mas mabilis sa pinaplanong kilos na June two pa.
Mhm.